Mga kaulam, ako'y nang hinig andini, ako'y nanulugan kinakailan. Nanghiram na ng damit. May ginalaat si Sarah ay may dala, <laughs> may mga damit dining naiwan. So, buhat. Una munang step, pag mag-aalmusal, bubuhatin ang kawali ng sinangag na kanin. <laughs> Tapos, ay maglalagay ng sinangag sa pinggan.
Mm.
Depende sa iyo kung ano kadami ang gusto mong kainin. Labas ang mga basher diyan. Pangalawang step, kukuha ng itlog na estrelyado. Pangatlong step, kukuha ng sinaing na tulingan. <laughs> Puro lang at may kasamahan pa dining nag-aabang. At ang pang-apat na step, ang kanin ay sasabawan ng kape.
Kape.
Taga Batangas lang ang makaka-relate din eh. Tapos, syempre, <laughs> ang pang-last na step, itataas ang paa.
Taas paa.
Tusok na aking likod, palibasa ay bagong gising. Hindi pwedeng itaas ang paa at mamaya pa ang likod ari. Ang likod mamaya pa mawawala ang sakit. Bismillah. Oh. Kupaw. Laganat na eh, ang sarap. Pwede ko namang itaas ang paa din sa isang sopa. Yun. Yun. Anong komportableng iyon?
Mm. Kasarap nga pag nakataas ang paa eh.
Oo eh. Jerome, upo din eh.
Mamaya ako. Okay, okay.
Walang pinakakomportable sa pagkain kundi ang nakataas ang paa.
Mhm.
Doon ga, hindi pa kami sa kwarto.
Kapag eh.
Rima, anong sarap na ating kain ito?
Ay, yeah. Kanina pa ako dapat gigising. Alas 7. Yung mga tulugan pa. Makaabala ako.
Ikaw ay naghihilik pagkatapos na kailan magligalig. Kako, ang bilis na Rimang makatulog. Hilik agad eh. Ako'y nakikiramdam. Nag-cellphone pa ako eh. Pag ganari ko, oh. Ako'y, oh, ang bilis nito. Overtake agad sa akin eh. <laughs>
Nahilig ka din nga ate.
Hmm?
Nahilig <coughs> ka din.
Ako din naghihilik din.
Kasarap yung tulog.
Taga Macau. Ang bakit ito napayong ay hindi gaano kasi maselan sa interview katulad ng Saudi. Dahil Saudi, makakaharap mo doon puro talagang pisang-pisa. Walang palakasan doon, wala.
Sarap ng kape.
Eh, ang dami na doon ay experience sa
Ang sarap nga ng ating kain itong kape ah. Ano nga kape ito?
Yung bagang Europe sa Viva.
arte. Ngayon, ari Pilipino, mga taga-Batangas.
European, di ba? Ang Viva.
Kaya maganda ang interview niya,
Hmm.
Kaya nga nagustuhan ng nanay.
malinaw. Sa interview, eh, may intindihan agad sila.
Sabi ko, ibibili kita. Iuwi ninyo.
Alam na rin si Ante kung
Hindi man siya makatulog eh sa kapeng ito.
Sabi ate, pwede.
magiging salary.
Husay.
Eh di ngayon, tatawagan pa ulit.
Paminsan-minsan daw.
Hintayin mo ulit ng tawag. May awa ang Diyos eh, maganda at gawa ng tunay accommodation din naman.
Ito po.
Ay di, ibig ko sabihin, ang magalingan ay mga Pilipino ang kasama. Ano. Sadya namang inuplano, hindi lang ang gusto lang ni Jerome ay ang bata ay makaisang taon na lang, makaisang taon. Yun ang gusto ni Jerome. Sadya namang inuplano.
Takot na takot eh. Kukuhanin daw agad si Jackie.
<laughs> Ako'y kanila mo nang pahingahin.
Sa inyo na.
<laughs> At hindi pa nakakahinga.
Oo. Yung sa iyong inay ayusin ang site at paupahan na, hindi sayang din naman.
Takot na takot.
Kita kay bubulos pa.
Kumbaga, ang mga gamit
Depende. Pag
Ba't hindi ka nagsasabaw ng kape sa kanin?
sa amin na lang sa isang kwarto, sa isang
gusto ko lang higop.
Kumbaga sayang din yung bang may 10,000 ay naku po, isa lang ay bayad ng 10. Ay alin ang gusto? Na ay hindi na naman pwede makakapwersa ng trabaho at matanda na, magpasarap na rin. Ay ari loobin ng Panginoon Diyos, unay ang Diyos, kapangyarihan sa lahat, ay ari magkatrabaho laang.
Ang inay, anong oras na?
Sabi naman lagi ko nagdadasal.
Daldal pa ng daldal doon.
Ay mauuwi na rin, pati si Joseph.
May ka video call. Hindi pa nakain. Maya may halab ang gutom noon.
Kaya na rin. Di alalo ko, ay mag-iiba-iba naman ano sa buhay, na makapahinga naman.
Excited nang matuto ang VPN.
Babawin ko na lang. Ay, sabihin mo sa iyong ina, pakinggan mo ako.
Yan, di pa napasuklay.
Sabihin mo sa iyong ina, gagawin ko na lang siyang caretaker.
Ako nga, di nagpupulis lang ang buhok. <laughs> Anong hahalap sa gutom?
Sa aming bahay, caretaker na lamang. Tawa. Caretaker na laang. At ako'y magtatrabaho din eh.
Kupaw. Husay.
Kasi masweldohan. Oy, kami kahapon nagpa-order merienda ng kinain ng tulingan ginatan.
Sabi ko na nga ba, ay kukwento niya yun eh.
Mm-mm.
Bay, nakatubo naman kami. Binigyan ako ng 105 dirham. Dahil yung puhunan ni BC sa tulingan eh, binigay niya sa akin ang puhunan eh. Di yung tubo, tigsa 70 kami mahigit. Dirham.
Gayon eh, parang 2,000 rin ang ating kinita kahapon. Parang gayon. Eh di pagka nakaalis si Seth, mag-ina, eh di kami may tatrabahuhin na namin ni Rima ang pagpag-order.
Yung, mamaya. Ako pala yung naka-live.
Bukas daw iyo yung mga kwek-kwek. Bukas daw yung mga kwek-kwek. Mga, ang tawag dito, ang pa-order.